Mula sa kailaliman ng bundok ay lumitaw ang isang dambuhalang ahas na may pitong ulo. "Tulong!" Sigaw ng mga tao habang nagtatakbuhan. Ang mga mata nito'y kumikislap na luntian at may lumalabas na apoy sa bibig. Iyak ng isang bata. Tumindig si Haring Laon sa tuktok ng bundok. "Huwag kayong matakot. Hahanapan ko ng paraan upang mapigilan ang halimaw na ito." Ngunit kahit ang hari ay hindi alam kung paano ito mapapatay. Ang ahas ay napakalakas at sino mang lumapit ay kinakain nito. Isang araw, dumating sa kaharian ang isang makisig na binatang nagngangalang Kan. May kakaibang liwanag sa kanyang mga mata at ang kanyang tinig ay may tapang at tiwala. "Mahabang paglalakbay ang aking tinahak, Haring Laon," wika niya. "Narinig ko ang inyong suliranin. Hayaan ninyong ako ang lumaban sa halimaw." "Nakakatakot ang ahas na iyon," sagot ng hari. "Marami na ang nagtangkang pumatay sa kanya, ngunit walang nakabalik ng buhay." "Hindi ako natatakot," sagot ni Kan. "Ako'y may kakayahang makipag-usap sa mga hayop. Ang kalikasan mismo ang kakampi ko." Tumitig si Haring Laon sa binata. "Kung mapapatay mo ang ahas, Kan, ipagkakaloob ko sa iyo ang kalahati ng aking yaman at ang kamay.